Hello guys, for today's video, wala nang intro. Eto, magpapakulo po tayo ng mga buto-buto. Yes mga bi, halo-halo na yan. May buto-buto, may ano-ano. O kaya, ayan, inabangan po natin yung unang kulo ng ating karne para matanggal natin yung kanyang bula-bula. Yes mga bi, hindi pa ako naglagay dyan ng mga pampalasa dahil inaabangan ko po talagang kumulo yung ating karne para matanggal natin yung dumi. Siyempre mga bi, tanggalin po natin yan dahil yan ay marumi. So ayan guys, natanggal ko na. Ngayon na ako maglalagay ng mga pamintang buo. Siyempre nilaga, maglalagay tayo ng pamintang buo and then maglalagay tayo ng sibuyas. Maglalagay na rin po ako dyan ng pork cubes mga bi para pandagdag naman ng pampalasa ng ating nilaga. Masarap ang ating nilaga lalo na pag malamig ang panahon. O, di ba guys? So ayan, pakukuluan pa po natin yan dahil hindi pa malambot yung ating karne. Siyempre, tatakpan naman natin yan para naman lumambot. So ayan guys, malambot na yung ating karne. Lalagay na natin yung ating saging saba. May mais and then meron din pong ano yan, patatas. O, di ba guys, mas maraming gulay at mga sahog na ganyan, mas masarap, di ba po? O, so ayan, tatakpan po muna natin para lumambot naman yung mais. So ayan mga B, malambot na yung mais, ilalagay na natin yung ating gulay. Siyempre yung ating pechay. Ayan, hindi ko na yung pinutol. Nilagay ko na rin yung ating repolyo. O, di ba guys, ginawa ko lang apat yung repolyo, isang buo po yan. And then, naglagay din po ako ng konting Baguio beans. So, di ba guys, ang daming gulay ng ating nilaga. Siyempre, masarap po yan pag maraming gulay. At sasawsawan natin yan ng patis, kalamansi, na may sili. O, ayan, tatakpan din po natin ng bahagya para mamaya ay yung gulay naman niya ay hindi malanta. O, so ayan, titikman natin para ma-adjust natin yung ating nilaga. So ayan, medyo matabang, lalagyan natin ng konting asin. O, di ba guys, ganyan lang, madali lang ang pagluto ng nilaga. Imekos-mekos lang natin lahat ng mga ingredients. So tatakpan po muna natin para lumambot ng bahagya lang ang ating gulay. So ito na, yung ating gulay ay medyo ano na, crunchy-crunchy, kaya kailangan na natin patayin yung ating apoy. At tayo ay kakain na mga B. Bye-bye!